Sapul sa video ang pakikipagbuno ng baril ng pulis sa isang rider sa Makati. Pumalag ang rider nang sitahin sa dala niyang baril. Nagbabalik si Bien Manalo.
Makikita sa viral video na ito ang lalaking nakaputing t-shirt na nakikipagbuno sa isang motorcycle rider sa kahabaan ng Osmeña Highway sa Makati City noong Biyernes. Mapapansin ding may hawak na dalawang baril ang lalaking nakaputi, na napag-alamang ang isa ay sariling baril habang ang isa naman ay pag-aari ng rider. Natukoy na isang pulis ang lalaking nakaputi na kinilalang si Police Staff Sergeant Marzan Dolipas ng Substation 2 Pasay Police Station. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sinita umano ni Dolipas ang rider nang makitaan niya ito na may bitbit na baril na humantong sa alitan ng dalawa.
Bigla siyang kinat ng isang motor. At nung nagkaroon siya ng pagkakataon, eh, binaba niya ito at para, siyempre, para tanungin kung bakit ginawa yon. At imbis na magpakumbaba itong rider, minura pa siya at tangkang bubunot. Mabuti na lang, mabilis ang reflexes nitong ating pulis. Inagaw niya yung baril, nagpambuno sila. Kaya tumumba sila.
Wanted din umano ang rider dahil sa pagpapakilala nito bilang miyembro ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines.
Meron lang nagpasa sa atin ng isang screenshot na ito ay wanted para sa usurpation of authority or wearing ng uniform ng isang Philippine Army Major. At yun din ang nakalagay dun sa prinisinta niyang ID. Siya ay isang retired Major Angelito Rencio.
Ayon sa pulisya, isa lang umanong pagpigil ang ginawa ni Dolipas, bagay na magandang ehemplo umano sa pagresponde na walang nasasaktan.
Dapat bigyan natin siya ng commendation si Police Staff Sergeant Marsan Dolipas ng Substation 2, Arnaiz.
May paalala naman ang pulisya sa mga netizen na nag-a-upload ng video sa social media.
Siguro sa kagustuhan niya na medyo mapansin siya sa social media, eh, in-upload na niya ito. Pero ang hindi niya alam, ang puno't dulo. Kaya dapat alamin muna sana natin yung puno at dulo ng pangyayari bago tayo mag-upload. Katulad nito, nag-viral, nagkaroon ng issue, pero hindi natin alam na kung ang ating pulis pala eh naunahan, eh Hindi na natin alam kung kasama pa natin siya ngayon.
Patuloy ang follow-up operation ng mga pulis sa nakatakas na rider na posibleng maharap sa patong-patong na kaso kabilang ang illegal possession of firearms. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.